And for today's recipe video, ayan, magluluto tayo ng chicken liver with broccoli, cauliflower, and cabbage. O, diba, ang haba niya. Basta, ito yung lulutuin natin mga pangga, no? So, meron tayong mga iba-ibang gulay. So, hindi ko maano kung anong specific title nitong aking luto. Basta chicken liver na may broccoli and cauliflower. Siyempre, may carrots, cabbage, at nilagyan na rin natin ng konting hipon kasi may natira kaming hipon sa ref. So, hindi ko sure kung ano yung pwede kong ipangalan dito, pero ito yung lulutuin natin for today's recipe. So, yan, napakasimple lang ng ating mga recipe. So, yan, syempre meron tayong broccoli, cauliflower, konting carrots, cabbage, hipon, syempre chicken liver, and bawang and sibuyas. At lalagyan natin ito mamaya ng oyster sauce. Ayan. So, ayan mga pangga, simulan na natin yung ating lulutuin na hindi natin alam kung ano yung pwedeng i-title. Basta yan, chicken liver with broccoli and cauliflower. Ayan. Tignan nyo na lang ang paanong pagluto ng ating recipe for today. Ayan, start na tayo. So, napainit na tayo ng mantika. Ayan. Huwag nyo nang pansinin yung ating kawali dahil ganyan talaga yan. <laughs> Hindi tayo nakabili pa ng bagong kawali, no? Ayan. Yes. Ayan, ang ingay ng nanay ko. Nagbo-voice over ako. Ayan, so mag-isa na tayo ng ating bawang at sibuyas. Sunod natin yung ating bawang.
We open the what like on Sabado and Sunday.
Ayan, so hintayin lang natin maluto yung ating bawang at sibuyas. At isusunod na natin yung ating chicken liver. So, hindi ko talaga ano pwedeng i-title ito sa ating niluluto, no? Kasi dapat chicken liver with broccoli lang. Kaya lang kasi nilagyan ko siya ng cauliflower. May natira kaming cabbage, tsaka carrots, at hipon. Pinagsama-sama na natin mga pangga. So, pwede naman yun, no? Depende na lang sa inyo kung paano nyo lutuin. Kasi sayang naman yung ibang gulay pag hindi natin pagsama-sama. Ayan, medyo luto na yung ating bawang sibuyas. Lagay na natin yung ating chicken liver.
Pumuputok-putok. Harang tayo mga pangga dahil pumuputok-putok. Baka matalsikan yung ating beauty. Charot. Matalsikan ng ating beauty rest. Yan. So, hintayin lang natin siyang maluto and then isusunod natin yung ating hipon. Takpan muna natin. After nyan, pwede na natin ilagay yung ating hipon. Yan, hipon. Takpan ulit natin. Yan, buksan na natin. Ayan. Alam natin medyo luto na yung ating hipon at atay. Pwede na natin unang ilagay yung carrot. Ayan. Igisa lang natin yung carrot. Ayan. So, siguro igisa lang natin siya ng mga 5 minutes. Sunod natin yung ibang ingredients. Takpan muna natin. Yan, after 5 minutes, sunod na natin yung ating broccoli.
So, hindi naman natin kailangang i-cook talaga yung broccoli, no? Tsaka yung cauliflower kasi pangit din pagka ma-overcook mga pangga. So, tansyahin lang natin. Ayan. Pwede na natin isabay yung ating cauliflower. So, maglalagay tayo ng tubig nito mga pangga para kahit papano maluto naman yung ating cauliflower and broccoli. So, bago natin lagyan ng tubig, lagyan muna natin ng oyster. Medium heat lang. And then, maglagay tayo ng black pepper. And then, lagay tayo ng siguro mga 1 cup of water. Siguro mga half cup. Kasi, wag naman masyadong pumaimabaw yung sabaw. Bagay matutuyo naman ito maya-maya. Inuubo yung anak ko. Ayan, so pakuluin lang natin itong mga pangga. Tsaka natin ilagay yung mga seasonings na iba tulad ng asin, magic sarap, at syempre yung pinakahuli, yung ating cabbage. So ayan mga pangga, kumukulo-kulo-kulo na. Check na natin. Medyo matigas pa, no? Pero okay lang yan. So lagyan na natin ng magic sarap. Pampasarap ng buhay. Sarap. <laughs> Pampasarap ng buhay. And syempre, lagyan natin ng konting asin for the taste. Siguro mga half teaspoon. Kasi baka mamaya umalat naman. Syempre, tikman muna natin.
So, yan. After nyan, pwede na natin ilagay yung ating cabbage and then pakuluin natin ulit. Ating cabbage. Yan. So, napaka-healthy ng ating food today. <laughs> Yan. So, pakuluin lang natin ulit para at least kahit papano lumambot yung ating cabbage at yung ating broccoli and cauliflower. Takpan ulit natin mga pangga. So, yan mga pangga, no? Double check ulit natin kung malambot na yung ating mga gulay. Yan. So, we will check the broccoli. Ayan. Broccoli. So, yan. So, ayan mga pangga, luto na yung ating ulam for so, napakasarap, no? Lutong-luto na yung ating broccoli, cauliflower, halo-halo na siya, chicken liver spread, <laughs> chicken liver, yung ating hipon, ayan. So, hindi ko na alam kung ano pwedeng gawing title dyan, pero napakasarap ng ulam natin for today's menu. So, ayan, sana nagustuhan yung mga pangga. Ito platings na natin to. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, no, sa YouTube channel ko, do subscribe to my YouTube channel, Pangga Menggay, and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. So, ayan, platings na natin. Ating ulam for today's video. Ayan, napakasarap niyan mga pangga at napaka-healthy pa. Kahit hindi ko alam kung ano yung pwede kong gawing title dyan. Ayan. So, ayan, sana nagustuhan niyo yung ating menu for today. Ayan, subukan niyo na ang halo-halo nating recipe sa ulam na to. Ayan. Sa mga hindi pa ulit nakapag-subscribe, ayan ha, subscribe na kayo sa ating channel, Pangga Menggay. And thank you for watching for my menu for today's video. Ayan, bye!